95% na nga nahuman ang pagtrabaho sa Cebu Bus Rapid Transit kung CBRT Phase 1 diin mamahimo nang magamit sa buwan sa Setyembre. Ano ang report ni Alan Domingo.
Nakigtigom si DOTR Secretary Vince Dizon nilang Governor Pam Baricuatro ug Mayor Nestor Archival uban ni Vice Mayor Tomas Osmeña. Gipaniguro ni Dizon nga mahuman ang kinatibuk-ang CBRT project sa dili pa mahuman ang Marcos administration. Kini ilabi na nga aduna nay maayong koordinasyon ug suporta gikan sa mga lokal nga gamhanan sa Dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo. Gani sa Phase 1, 95% na nga nahuman ug gikatakdang magpahigayon og test run sa unang semana sa Setyembre.
The Cebu system will really be a system that will be comparable to the best BRT systems in the world.
Gipadayag usab sa mga local chief executives ang ilang suporta sa CBRT project diin usa gipasalig nga mahinayon ang CBRT terminal dapit sa Kapitolyo.
Even if you put it in the middle, right, I would still like to keep that design, neo-colonial design. It really blends well with the capital.
Kailangan magka-station doon. Hindi pwedeng wala. Ang desisyon na lang ng city at ng province, saan ba? Sa gitna o sa side?
Gipaabot usab ni Mayor Archival ang hangyo sa mga transport operators nga interesado sila nga mosalmot sa proseso nga maka-provide og bus sa CBRT.
They might be displaced. And there was this intention for them also to say that we would be, and they would be willing to be part of the people who will be, or the institution who will be invited to bid.
Human sa panagtigom, giinspeksyon ni Dizon ang CBRT terminal nga nahimutang sa uptown area sa Dakbayan. Atong sudlon karon ang bus nga kasakyan sa mga commuters. Ta, direta. Usa lang ni sa mga bus nga magamit, no, gi-provide sa usa ka bus company. Ato makita mo ni mga 45 to 50 ang iyahang capacity. Siyempre, ato ang mahinabi karon ang driver sa bus. Sir, maayong buntag nimo.
Maayong buntag.
Okay, sir, ikaw gyud makabunyag ani ha?
Ako gyud makabunyag aning kuana, sir.
CBRT.
Sa BRT.
Unsay feeling?
Challenge kay sir, lipay sad ko nga nakuan ko aning bus company.
Gipadayag ni Dizon nga aduna nay bus provider nga mudagan sa Phase 1 diin moabot sa 20 ka mga buses ang makadagan. Hinuon kon mahumana ang kinatibuk-ang proyekto, bukas sila sa ubang mga transport sector nga mosalmot sa bidding alang sa pag-provide sa bus alang sa terminal. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.